Ayan mga lodi, umakyat po ako dahil gusto po akong kukuha ng buko or kaya ko pa ba sa aking tuhod? Charot! Yes, mga lodi. Ayan po. At ito din mga lodi, no, tinitingnan ko rin ano kung kailan mahulog mga lodi dahil sabik na sabik na rin ako kumain ng niyog, no? Libre pa at masarap. Di ba mga lodi, kapag sa probinsya, libre lahat, no? Maliban na sa sangkap at siyempre bibili ka. At ito, at ito na mga lodi, talagang tuwang-tuwa pa ako tumatalon dahil nakikita na po natin ang probinsya paligid ng mga palayan mga lodi dahil mahilig kami talaga magapas ng ng palay mga lodi. Ayun po, tumatakbo po ako dyan, no? Talagang namimiss ko talaga ang palayan. At tayo mga content creator talaga mga lodi, gagawin lahat para lang, para lang meron po tayong content mga lodi. Ayan po, oy, for the go na, yes, ayan. Patakbo-takbo na yan si Inday mga lodi dahil nga na-try ko kung gaano Kung gaano kasarap na maging bata na patakbo-takbo dyan sa palayan mga lodi at hindi ko na iniinda ang kati kasi sanay naman po talaga kami dyan noon pa at minsan doon pa nga kami matutulog sa palayan, di ba yung katulad na yan. Yung tinawag sa amin ay uhot, no? Yung pinagtresira ng tracer po mga lodi. So ito na po mga lodi, no? Maraming salamat po sa iyong panonood po sa aking munting video. Luzon, Visayas at Mindanao, sana po pasaya po namin kayo sa aming probinsya. Ayan po, tuwang-tuwa si Inday dahil nga po ay bihira lang ito na mga video mga lodi. Salamat!